Hello, good morning. Kami po ipupunta din sa Kulap Night, mga katrokes, ano. Ayan, bagong ulan. Kaya ayan itong mga sapain ay may tubig, no. Dito kami pupunta sa pababa na ari matarek. Kaya ating pupuntahan. Matagal na ho hindi nakakapunta dito eh. Dito yung pinaglalabahan namin na balite kung tawagin. Dito sa lugar ho na rin. Ito na yung daan, oh, maputik. Ayan. Ito yung katarek. Ayan oh. Ito magubat ba ho ito? Ayan. Ayan. Maraming bato. Yan, diyan sa lugar na yan. Diyan kami naglalaba. Nung kami bata pa, ano, diyan sa lugar na yan. Yun ho, yung parang sapain na yun. Yan, magubat pa oh. Yan ho. Ito may tubig. Yan. Ayos eh, may falls, mababaw lang ho, mababa. Oh. Yung baba ho diyan, ang tawag ho diyan, ikulap night. Yan ho, ganyan may iba. May mga pwedeng paglangoyan na yun oh. Natin nyo. Yan oh, ganda oh. Wala pang halos bawas aray. Aray, yan ang lipa. Ito eh talagang pagka nadali ng lipa na yan. Pero ang ugat ho niyan, gamot yan sa uric. Nilalaga ho yan. Itong dahon ito napakakatay, yung dahon niyan, yung lipa, kung tawagin ano.
Aba, ito sa kanya yung kabayo ito. Yung puti yung kabayo na ito. Oh, ayan na. Kaya pupunta tayo dito. Sa munting bahay. Nasaan palaisdaan? Ay, ito na yung palaisdaan din ho din eh. Maganda ho dito kahit gubat, yung ganito kabundukan, may power ho dito ng kuryente ng ano, Kisel ko, ano. Ito yung palaisdaan, oh. Ay, daming isda. Dami oh. Ay, maganda ito, walang iga. Ito yung daming pong isda. Di galing din sa amin ang pinagsimulan ho. Yung inusap sa akin, tingnan niyo pag sa dami ng isda na oh. Yan oh.
Narbisa na ho yan. Yan ay panibago na ulit.
Oh, napakarami naman eh oh. Ang dami oh. Ito, kumakain sila oh. Yan. Tingnan niyo po. Nakakatawa pag ganun may alagang isda oh. Oh. Yung gubat na yan oh. Napakaganda.
Nakakatuwa.
Ang dami oh.
Kapal. Ano, babae yun, oh.
Oo, malalaki yan.
Oh, aray Bantrex. Ayan oh, Bantrex ho yan. Yan, mga alaga ho din eh, ni mga native na manok. Oh. Ito, ano, ito ano rin, hindi ito native lang ito.
Ano yan? Palahi na yan ng labuyo.
Palahin na daw ho rin ng labuyo. Aray ang purong labuyo. Tingnan niyo naman oh, ayan oh. Yan ang labuyo. Kung sa mga hindi po nakikita ng labuyo, aray ho ang labuyo. Oh. Ayan. Yung wild na wild chicken. Ayan oh. Ganda no. Pula mo ta.
Kaya mga pagkain sa ngayon.
Haba na ng tahid oh.
Sa
Ayan. Ang ganda ng lugar nila dito oh. Doon kami galing sa may kabundukan na yun.
Ayun ang baga yung galing sa inyong dragon mo yung ano.
Dragon fruit.
Hindi ko yung
Ah, rambutan.
rambutan.
Ayun na. Oo. Ngawit na sila dito ng nyog oh. Ang ganda ng lugar oh. Pantay naman pala rin pinagbahayan nyo eh. Dami nyog oh. Ito yung dragon fruit mo na nag ano, gumapang na. Ayan oh. May kakao. Ano, dragon fruit. Ano kayang halaman? Ano ba halaman to? Hindi Bangkok yung santol na yan.
Hindi ho yan.
Ito yung saging na mababa din oh.
Oh, yung ulipod ho yan. Yung sanga.
Ulipot. Baba rin oh. Asod na asod lang kalangitan eh. Ha? Ayun. Ganda ng lugar na rin. Nakakawili. Yan oh, kaganda ng paliguan din eh. Langoy-langoy siya. Ha? <laughs> Wala yung maglangoy oh.
Baka dito ni Purno. Dali, oh. Kaya pala dyan dumanan niya. Oh, sampa kuya oh.
<laughs> Yan naman. O yan. Akit ko ulit. Maganda, may slide yung tubig eh. Yan, nagputol siya ng kawayan, naghuhugas ng kawayan para maalis yung bulo. Ito pong kawayan ito, tinatawag dito na buho. Iba naman yung bulo, yung maliliit. Yan. Itaas na yun yung labahan namin. Naglalabahan namin dati yan. Ang lugar na ito. Eh, nagbabago ang panahon. Nagkakaroon na ng maraming patubig sa kanya-kanyang tahanan. Wala na. Hindi na nagagamit itong gantong labahan. Magpa-slide ka na lang dyan. <laughs> Kaya-kaya, madulas yan.
Madulas.
<laughs> Ginahulog din yan eh. Yeah. Ito ang tarik na aming daanan dito. Ganda oh.
Tara na.
Kung gusto niyo ang video na ito, like, subscribe, and click the ring.
Click the notification bell or bell icon, po ba?
Yeah. Yeah. <laughs>
2 times para ma-notify po kayo sa mga susunod namin gagawin na videos.
Yes. Video.
Thank you!
Bye!
Bye-bye!